Hindi naman masama tayong ano, sa haba ng panahon, sabi lang natin bumabawi siya.
Hmm.
Yung binibigay niya sapat ba sa aming pangangailangan sa pang-araw-araw?
Hmm.
Yung binibigay niyang pera. Tapos nung bandang huli, sinusumbatan niya ako kung saan ba na pupunta yung pera ko. Ako daw maraming pera, kasi daw binibigyan niya ako. Ay, akala niyo po ang unang uwi po dito yan, di po yan natulog tay.
Hmm. Sige.
Magdamag na hindi natutulog. Tapos pinakiramdam niya yung mga anak ko kung natutulog na. Nung hating gabi, mga alas dose, alas alauna, alas dos ata yun.
Hmm.
Katok ng katok. Pilit na binubuksan yung nilak namin. Pilit na binubuksan yung padlock.
Oo.
Nay ka, nay, nay. Di na ako kumikibo, pero ang dibdib ko kumakabog na.
Hmm.
Dahil baka ako, iniisip na, baka sumapa ako sa bubong. O sa ano namin, tumalon na lang doon.
Ano, tatay, tara.
Sige po. Sige, dire-diretso lang po kayo. Ako di diyan lang po ako sa sulok. Buksan niyo ho yung ano niyo.
Opo, ano, eto po mga kaTechRam, eh medyo ano, medyo papasok na po kami sa bahay, ano.
Hello.
Okay lang po, ano, medyo all the way sa love po na medyo marunong po kami makisama sa nabaong lang. Opo, yan po ang sinasabing how many days and cry. And to us copy. Uh, men agro, a letters death. Magandang hapon po, ano. Ay, magandang araw po, magandang hapon. Tao po. Tao po. Mga kaTechRam, andito na po kami sa bahay. Ay, naugnay lang po na maligaya ang buhay. Dulot po ng and counseling later. Tao po. Eh, bakit? Nahanap. Hello? Nasaan?
May meeting ata.
Ha?
Ilan pa kayong birthday niyo? Wala si Tata. Si ate. Ate!
Kung wala po siya, alam ko na yon, ano.
Hello.
Hello. Kamusta? Sa sayawan mo si Papa.
Ay, ay, mga kaTechRam, banga, bagamat wala po si nanay dito sa bahay, eh, nang, nang, nangangahulugan po na wala kaming kasama.
Oo.
Ang blueser timer, uh, two years and go. Eh, paano ang gagawin po natin? Anak, magtimpla ka nga ng kape. Hello, bunso. Hello, dalaga. Ay, ito po yung apo ko.
Kumusta?
Kaya, baka mahulog.
Mm. Mm.
Nasaan si Lola?
Saan si nanay?
Nagpupuntahan po ay nag-meeting.
Meeting?
Kanina pa?
Ano pong oras dadating?
Ewan. Ate!
Mag anak, magtimpla ka nga ng kwan? Coffee?
Hello.
Hello.
Hmm. God bless.
Sabihin mo sa nanay mo, sa Pasko baka hindi ako makauwi, ano? Ay, gusto ko sanang makausap, ano? Itong ibinigay sa akin ni Tatay Ram, eh, pagdamutan nyo na, ano? Ang gusto kong mangyari, kung may kailangan ng nanay nyo, o kayo man, sabihin nyo kay nanay nyo, kayong mga anak, sabihin nyo sa nanay nyo, sabihin nyo sa akin, kung meron man, ayan, kaharap si Tatay Ram, kung meron man, manghihingi ako kay Tatay Ram, ano? Kung sasabihin nyo, uuwi ako, aasahan nyo na may pera ako, wala akong pera. Nanghihingi lang ako. Ngayon, ito, bigay sa akin ni Tatay Ram, eh, meron akong konting utang diyan, binayaran ko, ano. Itong sobra, saan ko kaya ibibigay, ano? Kasi kaya ako nagpupumilit na umuwi para yung kausap ko man tao, kung meron man akong utang ng konti, maba, palitan ko, ano. Ang tama, anak, sa Pasko, magsama-sama kayo magkakapatid, no? Kung ako man eh siswertihin, baka sakali tayo magsama-sama, ano? Ha? Ano, apo? Ano? Ang ganda, oh. Ngayon, kung wala man vitamins yung aking apo, eto, ano? Ang totoo, sige, bigay mo ko sa tatay, ano?
Sige po.
Ah.
Mm, nagbala pa si ate.
Doon, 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 doon.
Sige.
Eh, Madam Andoy, ali na dyan!
Eh, tatay kasi, totoo, hindi ka, sa kape, hindi kami nagagatas.
Mm.
Tatay, doon sa inyo, masarap kumain, ano?
<laughs>
Totoo, kahit na mahirap lang kami, ito, tatay, munting alaala sa inyo.
Mm. Al
Kainin nyo, tatay, ubusin nyo, at bilang isang, uh, kung itinuturing mong tatay, kainin mo, tatay.
Kay alaala ng sinasabi niyo, saan ba ako pupunta?
Mm.
Eh, sa inyo tatay, pinakakain niyo ako ng masarap, hindi ako makakain. Kaya ako'y nangangayayat eh. Eh, ito naman, kahit hindi masarap ito, para sa inyo yan, ano.
Hmm. Hindi ako kakainin ko. Masarap na masarap yan tay, suman yan eh.
Ay, ayan po, ano. Hindi, ang sasabihin ko, kaya pinaayos ko ang marriage namin ni nanay mo, baka sakaling ako'y makapag-abroad, gagamitin ko. Eh kasi pagka andun na, ah, pagka andun na at aayusin pa, eh, maaabala pa. Ayun lang, wala akong iniisip na iba o ano man, kung ano man ang iniisip ng nanay mo, ah, bilang isang pagsasama namin, kung may pera man ako, kaya ko siyang bigyan. Kaya pinaayos ko yung marriage namin. Ganun lang kasimple, ano. Eh kasi kung hindi maayos ang marriage namin, kung magkakaroon siya ng problema, hindi ko siya kayang hihingi ng pera. Tama ba, anak? Kasi yun ang pinag-umpisahan namin eh. Kaya kayo naging tao, meron kaming marriage. Ngayon, kung sisirain ng nanay mo yon, eh ano naman ang gagawin ko? Ah? Kaya pinaayos ko. Ganun lang, anak, walang iba, ha? Ipakita niya, ipaayos niya yung marriage namin. Ito, anak, pasensya na po dito. Yung nakuha ko ron, binayaran ko, ito. At sabihin mo sa nanay mo, kung meron kayong pangangailangan, sabihin sa akin. Ano? Manghihingi ako, derechan. O, ito.
Huwag kayo, wala po wala po ng pera.
Ito, iiwanan ko sa tindahan, kunin na lang ng nanay mo, ano? Ah, kapatid niya yan eh.
Mm.
Tatay, ito ah, ibibigay ko rin sa tindahan.
Yeah.
Pero yung, kahit yung two hundred kukunin ko, wala ako eh.
Yeah.
Ah.
Anong oras darating kaya si nanay?
Hindi ko po alam tayo. Nagsimba po kasi ako sa Antipolo.
Hmm. Na ano siya eh, na-stress siya sa... Alam mo na kung ano yung kinaka-stress na hindi ko na kailangang iyan pa sa inyo. Gusto niyang ano daw, ayusin daw yung marriage nila. Kung ano, divorce na lang, divorce.
Eh, na, kinausap na din po namin si nanay. Ayaw na po talaga ni nanay.
Ayaw po. Hmm. Na ano na siya, buhat nung umuwi siya, nung sinabihan siyang tinapat yata siya nun, na parang ayaw ng, parang ayaw siyang magstay dito. Pero pwede siyang magpunta, parang ganon. Doon siya na ano, kay nanay. Si nanay naman, kahit man lang sana yung parang sakyan na lang, ganon. Kaya lang, yun ang resulta ng ano. Nagpunta po ng tindahan si tatay. Masarap po to, suman. Tara ate, kainin na. Kailan ka galing doon?
Una, umalis po kami.
Kasama si nanay?
Hindi po eh. Siya po dapat kasama eh, hinihiga po.
Ah, hindi pala kasama si nanay sa Antipolo. Mm, ganito po yung suman sa Antipolo. Mm. Grabe, ang sarap. Mhm. Tay, dito na.
Ano, tatay? Yung iba, iniwanan ko doon sa kapatid niya yan eh.
Oh.
Ah.
Tay, dito na po kayo. Kain na tayo suman. Ah. Ito po sa inyo.
Ay, sag saglit lang po, at hahalik lang uli ako, ano.
Apo.
Ngayon, anak, may sumang ka pa bang ganon?
Tay, ito nga po. Hati tayo, tay.
Eh, sabi ko, kung meron pa anak, bibigyan natin si Nanay Jack sana kung meron pa.
Meron pa din apat na piraso.
Meron? Ay, ibalot mo anak, ilagay mo sa isang plastic, kay Nanay Jack.
Tay, sa kanila na lang yun.
Ay, tatay, yung mga anak ko, sasabihin ko na, nakikita ni Kuya August, mahirap lang po kami, ano.
Ah, tay, dito na po kayo.
Kung ano po yung eh, ipinagkaloob po namin at ipinagkaloob na ng Diyos sa atin, ano, yan na po ang pamumuhay namin kahit wala po ako rito.
Ah, tay. Hmm. Opo, tay.
Ha?
Tay na, sa- sabay tayong kumain, tay. Hmm. Masarap po ng suman, no, tay.
Opo.
Pabukas kita, tay.
Hindi, eh, sa inyo yan, tatay. Eh, tama na sa akin ito.
Hindi ho, hindi ako papayag. Kaya nga po, hmm, buksan niyo na. Hmm. Masarap, tay. Dito po bukasan sa taas. Sige po, hatakin niyo lang po. Yan. Oh.
Di, tatay, ito, kahit na siguro tatlo, mag-uwi tayo kay Nanay Jack, ano, ito, ano.
Thank, thank you.
Sabihin nyo kay Nanay Jack, yan ang pamumuhay ni Tatay Freddie. Ibig iabot nyo yan, ano.
Apo, tay.
Alam, alam ni Nanay Jack yan, ano.
Apo.
Ito, galing kay, tat, eh, kay Nanay, yan, yan ang pamumuhay nila, kahit mahirap lang sila.
Apo. Thank you, tay. Lagi na lang mo kayong may dala pagka umuwi. Tayo, pagka umuwi dito, wala.
Eh kasi tatay, trabaho ko nung, kahit na sabihin nilang ako'y pinagtatawanan, ano, nung mga maliliit pa yung mga anak ko, napagtatawanan lang ako, pero yun talaga ang gawain ko, tatay.
Hmm.
Pupunta ako sa trabaho ko, kahit na isang dakot na bigas, meron akong dala.
Ah.
Ngayon, kung uuwi ako sa amin, eh kung minsan, halimbawa, eh kalahating bultong bigas, abay isang gatang na lang ang natitira pagdating kay nanay.
Hmm. Uy, ayan na pala siya.
Eh, ah, ano, ay eto pala si nanay, ano.
Yes po. Malaki po tampo ko sa inyo.
Eh.
Opo.
Oo, eh.
Alam niyo na po, sasabihin ko sa inyo totoo. Nung unang punta po, unang uwi dito, hindi ko lang
Hmm.
Mm.
po sinasabi sa inyo. Talaga po bumabalik po dati.
Eh,
Eh, na, hindi ako pinatulog niyan eh.
Mm.
Hindi po natulog yan, magdamag.
huwag ka nang magsalita, nanay. Ang importante, andito ko. Ngayon, kung ano ang... Uh, ha,
Wait lang tay. Wait wait lang po.
lalabas lang ako, tatay.
Tay, kunin ko lang yung mic, kausapin ko si nanay.
Ah, ito, ano.
Sige, dito po kayo Nay. Para malinaw sa mga ano natin. Sige po, dun po kayo.
Sabihin mo na lahat ang gusto mo, tatalikod ako, no?
Ay, akala niyo po ang unang uwi po dito yan, di po yan natulog tayo.
Hmm. Sige.
Magdamag na hindi natutulog. Tapos pinakiramdam niya yung mga anak ko kung natutulog na. Tapos doon kaming, ako, si Joe at si Jade doon sa kwarto na yun, siya sa sala, doon sa may upuan.
Hmm.
Tapos yung mag-asawa na yan doon sa ano, yung mag-anak na yan. Di wala yung ibang anak ko dito eh. Di sarado na, okay na.
Hmm.
Nakalock na yung ano namin. At nung hating gabi, mga alas dose, alas, alauna, alas dos ata yun.
Hmm.
Katok ng katok. Pilit na binubuksan, nilak namin. Pilit na binubuksan yung padlock.
Oo.
Nay ka, nay, nay. Di na ako kumikibo, pero ang dibdib ko kumakabog na.
Hmm.
Dahil baka ako, iniisip na, baka sumapa ako sa bubong. Eh, sa ano namin, tumalon na lang doon.
Ah, tatay, mauna na ako sa sasakyan, ano?
Wait lang tay.
Ah, ma doon na ako sa sasakyan kasi napansin ko sa nanay mo, nung umuwi ako dito, medyo mataba, di ba?
Hmm.
Hindi natulog, malakas manigarilyo.
Hmm.
Tapos ayaw kumain, na ano naman ang pagkain, tinitingnan lang kami. Ayaw niya makisabay sa amin.
Hmm.
Pero inaano, tinalo ko naman siya, pero ako lumayo talaga sa kanya. Hindi po siya natutulog, tapos nakita ko po yung video na tinatanong niyo siya nung umuwi kinabukasan kung ano-ano. Pero hindi po talaga siya nagpatulog tayo. Masyado kabog ng dibdib ko.
Hmm, bakit 'to?
Iba ang is, ano niya sa akin eh. Gusto niyang maki, sinabi ko lang po sa iyo, ayoko na po mga ganung bagay.
Hmm. Hmm.
Ayoko na po talaga hanggang sa pinaghinalaan niya ako na ako daw ba may lalaki. At ayaw kisyo daw, ayoko raw makipag... Ayoko na eh, sa tagal ng panahon na yun.
Ah, gusto po niya.
Oo, namimilit po yan. Hindi, ano, pilit akong hinahatak sa C R namin. Nandito yung mga anak ko pero nasa labas, kami lang dalawa dyan.
Sa tagal naman na eh, seven years eh.
Wala na po sa akin yun, tay, hindi ako naghanap ng ganun eh. Pero ang isip niya, may lalaki ako.
Hmm.
Diyos ko, tay, dami ko ng anak, ilan yan lumabas, pero ni minsan, di ko gumawa ng kalokohan.
Hmm. Hmm.
Hindi ko ginawa yun dahil marunong ko makontento.
Hmm.
Siya lang talaga. Pero ang isip niya ganun. Pag ayaw akong mag-ano sa kanya. Kaya sabi ko sa kanya, mamili ka.
Makipagtalik ako sa'yo pero huwag ka nang magpapakita sa akin. Huwag ka nang umuwi dito.
Hmm.
Oh, saka siya naglubay, kaya lang niya ako nilubayan. Tuwing uwi yun, tuwing uwi yun, ganun ginagawa niya, tinatayman niyang wala yung mga anak ko.
Oo.
Tapos pagtanghali ako makatulog dahil, siyempre yung mga anak ko nasa labasan, ako lang nandyan. Hindi ako makatulog dahil yung ang ano niya, habol niya sa akin, yung ganun eh.
Hmm.
Ayoko na talaga tay, kahit ako, sa tagal ng panahon na yun.
Hmm. Siyempre na-miss ho kayo, parang
Iba ano niya, ibang, yun lang habol niya talaga.
Okey, sabihin na ho natin dun, siyempre yung pagka-miss sa inyo at mahal ho kayo kaya gano'n siya. Sana eh, pinapaliwanag niyo na lang na ganyan, ganito, nag-uusap po kayo baka pa the way na kausapin niyo patabog, pagalit, pa
Pag kasi tayo, meron siyang sinasabing parang bumabalik lang din sa dati ano namin eh.
Hmm.
Iba tay, hindi pa talaga, ano noon pa man. Bago-bago siya dyan kung ano sinasabi, lalo bandang huli nito. Kung ano sinasabi na, kisyo daw ako, no, wag daw akong, pinabawalan niya akong gumala, kung saan ako, pupunta ko sa labasan, sinusundan niya ako.
Hmm.
Na, hinahanap niya ako kaagad.
Hmm.
Di gano'n naman gagawin ko, uwi ako niyan pag kami kakain, nandun kami sa labas, nagkukwentuhan doon.
Kasi yung isip nga po niya, meron ho kayong iba kaya gano'n na ho siyang mag-ano.
Wala tay, wala. Alam ng Panginoon, mulat sapul man kami nagsama, ni minsan ni ko ginawa sa kanya yun.
Hmm.
Marunong ako mangkontento.
Sinasabi naman po kaya ayaw niyang makipagbalikan dahil meron na ho kayong iba.
Wala po, kahit mga pumupunta sa mga kapatid ko, pinabawalan niya ako.
Hmm.
Ba't daw ako punta pa raw na punta doon? Sabi ko, kapatid ko yun eh.
Hmm.
Minsan lang kami sa isang taon magkita. Ba't magbabawalan mo ko? Sabi ko ganun.
Hmm.
Total, binibigyan naman daw ako ng pera niya. Sabi ko, bakit? Hindi naman masama tayong ano, sabi, saba ng panahon, sabi lang natin bumabawi siya.
Hmm.
Yung binibigay niya sapat ba sa aming pangangailangan sa pang-araw-araw?
Hmm.
Yung binibigay niyang pera. Tapos nung bandang huli, sinusumbatan niya ako kung saan ba na pupunta yung pera ko. Ako daw maraming pera, kasi daw binibigyan niya ako. Siyempre yung mga anak ko tayo, mga dalaga at binata, may pangangailangan din yan, lalo na yung may anak na yan.
Hmm. Hmm.
Hindi, hindi na po ako naghanap na bigyan nila ako at hindi. Hindi, kung bibigyan niya ako, okay lang. Kung hindi naman, hindi.
Hmm.
Ayoko lang nung susumbatan niya ako sa binibigay niya.
Yeah.
Doon, doon lang talaga ako nag, ano, nag-alsa boses talaga.
Okey, gusto kong linawin Nay, nung panahon na sabi niyo ho kasi nung unang pagkikita natin yung parang unang okey na siya.
Nung ano po ba, okey na po yung bahay na nagawa na po?
Oo, okey na po.
Okey, nung okey na po siya, okey na yung bahay, nung nauwi-uwi ho siya dito, ano yung sa tingin niyo, hindi pa okey si tatay?
May mga sinasabi siyang mga nakaraan na inuungkat niya.
Ah, okey lang po yun, pero yung ano niya, yun na po siya 'di ba, okey na po siya?
Oo.
Okey na kumbaga na okey na, magaling na siya?
Nanay, ganito ano, ano man ang sabihin mo sa harapan ni Tatay Ram, sabihin mo ng lahat ano. Meron akong iniwang konting pera yan, kung kulang pa, humingi ka kay Tatay Ram, dalawa kayo magkausap ano.
Ay, may utang ka doon, bayaran mo yung utang mo doon.
Ah, kung uh, wala ka nang ano, kung meron kang pangangailangan sa akin mo sabihin kung ano pangangailangan ng anak mo, sabihin mo sa akin, hihingi ako kay Tatay Ram, harap-harapan. Ngayon, kung ayaw mo akong i-diskarte, ayaw mo akong paniwala, uuwi ako sa kanila. Uuwi ako dito sa Pasko, kung may panahon, uuwi ako dito sa bagong taon, kung may panahon ako. Basta, ang intindihin mo yung apo mo. Salamat, ano? Ito, ibibigay ko sa apo mo, ano? Ito, ibibigay ko sa Nanay Jack, ano? Basta sabihin mo, ano? Kung ano man ang problema, sabihin mo sa akin, baka may pera si Tatay Ram, makakahingi ako. Eh, nanghihingi lang talaga.
Ayun po, yung nauwi-uwi na ho siya dito, okey na siya 'di ba?
Nung una-una po, nung unang uwi niya.
Opo. Opo, ang problema na ang problema Nay, yung tuwing Linggo, Sunday na umuuwi siya, nara- sabi niya pero nung pagka nakwento ko siya 'di ba may mga video po, kinuhanan ko yun?
Isang beses ko lang po naku napanood yung Tatay Ram nung unang
Yung nakakahalik daw siya, na
Oh, yun yun. Pero yung sinasabi niyang, "Oh, okey ba kayo, wala ba kayong problema?" Sinasabi niya, oo. Pero may binabanggit siya nung medyo ano na kami no'n, eh. Sabi ko yung sinabi ibig ko sana mag-comment na, ba't ayaw mo sabihin ng totoo na talagang wala na tayo sa mga anak mo na sinabi ko sa kanya yun. Sa taas sa atin kakong dalawa, ayoko na sa gano'ng bagay, ayoko na.
Hmm. Ang sakit pala nun, op
Ang intindihin mo na lang kung may maitulong ka sa mga anak mo, tulungan mo kung may maitulong ka, pero sa atin dalawa, wala na, sabi ko.
Mm. So sa tagal ho ng panahon, ilang buwan na po Nay nung pauwi-uwi na si tatay? Ilang pang ilang buwan na po 'to? Wala pang isang taon, mga
Ay wala pa, dahil August daw po ata tatay nung inano 'to, eh, binlis ay nung nabuo 'to, eh.
Okey. So mag-iisang taon na, sabihin na nating mga ten months or eight months.
Mm. Hmm.
Ibig sabihin Nay, ang tagal niyang tinago sa'kin yung nararamdaman niya.
Hmm, hindi po niya sinasabi li nahihiya po siya, oo.
Yung okey kayo, yung nakaka-hug siya, katabi niyo siya.
O ay yung totoo po yun na 'pag dumarating siya diyan, eh, talagang yun lang kaya ko yung ibigay sa kanya, pero yung oo, pero yun po kamong ibang bagay na gusto niya, yun po ang yun ang pilit niyang binubuksan yung pinto namin, na hanggang mag-umaga hindi siya natutulog tay, panay kape, sigarilyo, kape.
Yung katabi niyo s- Yung hug. Yung gusto niya talaga, hindi na. Ah.
Nangungutang po 'yan din tay, lakas manigarilyo tay.
Ah. Ah.
Lakas manigarilyo niya.
Kasi nga po na-trigger nung ano niyo, yung
Eh, yung huli pong talaga pong sinabi ko po sa kanya dahil Kung ano na po sinasabi niya.
Kasi nga po, nag-aano na nga po.
Halo-halo na yung sinasabi niya eh.
Yung huli, eh, the, pang four weeks na ito eh. Yung huling uwi po niya, pang four weeks na yata o three weeks. Yung huling birthday niya po. Nung pagbalik niya, mas malala po siya nun.
Bago ako mag-birthday.
Opo.
Bago po ako mag-birthday.
Ay, opo, bago mag-birthday.
O, bago mag-birthday.
So, pang four weeks na ito.
Hmm.
Anong, ano po yung birthday niyo, Nay?
November fifteen.
fifteen. Umuwi siya November ten po yata.
Opo, basta yung huling ano, opo, oh.
Basta mag, bago kayo mag-birthday. Doon ko na ano, na mahal po kayo niya. Sabi niya, Tatay Ram, penging, hindi ko alam kung twenty thousand o ten thousand ang kinuha niya sa akin para daw,
Pero ang binigay po sa akin, five thousand.
oh, sabi, hindi ko alam kung baka ten thousand po hiningi niya.
Ayun, naikwento po niya yun na nanghi daw siya ng ten thousand sa inyo.
Magkano po hiningi niya? Mm.
Po sabi niya, hindi niya alam kung bibili daw ba niyang alahas o pera na ibibigay sa akin.
Mm.
Di ngayon po dumating siya ng linggo at ng umaga no, nung ano, linggo ng umaga o sabay na. Di ko pa basta nung dalawa, kung alam sa dalawang araw na yun. Di umuwi dyan. Di, nahiya nga daw po siya umuwi dito na hindi, nang wala siyang dalang pera kahit daw konti. Eh sa akin naman po wala nang problema yun eh.
Mm.
Ang ayoko lang nung may sinasabi siyang sa halip na tungkol sa mga anak niya ang dapat sabihin, ibang tao eh, kung ano sinasabi niyang para bang nakakaano sa tenga na parang pinaalala lang niya na bumabalik lang sa dati yung dati naming al- yung away bang walang ano dapat sa mga anak niya o paano kay mga anak mo, ganun ganun ka dapat pong maano.
Mm. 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 Ah, sige, okay na po yun, Nay. Okay na po yun. Ang gusto ko lang ho sanang ipaintindi sa inyo, mahal po kayo ng asawa niyo. Kasi tignan niyo, sabi niya kahit sa next year mo na ako bigyan, Tatay Ram, pingin mo ng ten thousand. Bilang ko ng, o kaya panghanda yung asawa ko, sabi po niya gano'n.
Eh yung po kinagagalit ko rin tay kasi nung nagkasakit po ako sa rinyon, di may ano ko.
Mm. Opo, ganito. Isa pa ho yan, wait lang. Yung sinasabi niyong hindi kayo binibigyan, ito para din malinaw sa mga kaTechRam, sumasahod ho yan, binibigyan ni Kuya Lito, kahit ayaw niya, binibigyan namin. Pero baka kulang eighty thousand sa Promised Land. Sa inyo daw po napunta. Yun po yung gusto ko sagutin niyo yun.
Alin po yung eighty thousand?
Nasa eighty thousand po siguro na sahod niya, seventy-five thousand sa paggawa ng Promised Land.
Ay, ay ano lang po yung binibigay niya sa akin tay.
Napunta po sa inyo.
Minsan nung karunahan niyang uwi ditong ano, magbibigay niya sa akin three thousand.
Kasi wala po siyang nakatabing pera. Kaya sabi ko, kanino napupunta?
Kumukuha po yan tayo. Sabi ko niya may dala siyang perang four thousand. Kasi hindi ko lang po binibilang eh.
Oo. Mm.
Niyayabangan pa nga po niya yung mga anak ko eh, pag nandyan kami lahat eh.
Hmm.
Niyayabangan niya. O anak, magkano pera niyo? Magkano sahod niyo? Ere, kaya niyo bang tapatan?
Hmm.
Dapat ba niya sabihin sa anak niya yun? Kaya sabihin ng mga anak ko, nanay ka, tingnan mo kasi tatay, mapakayabang. Eh, wala ka ako, ganun lang kako yun.
Hindi o Okey lang po yun, masaya lang ho siya nun pagka gano'n.
Hayaan mo kako siya. Hmm.
Ang ano ko po Nay, gusto kong ipaintindi sa inyo na dumadaan po sa sabihin na natin pagsubok yung asawa niyo.
Hmm.
Eh, sana man lang yung kaun konting lambing, gano'n.
Hindi, parang ano na ko tayo, yung, kahit naging tapat lang po ako sa tayo, ano, parang bang wala na sa akin lahat eh.
Hmm.
Parang bang yung nangyari sa amin, yung pananakit niya, parang nawala lahat eh, totoo lang tayo.
Hmm. Na naintindihan ko yung puso niyo.
Kaya pag nakita ko siya tayo, parang bumabalik lang lahat eh. Lalo na hindi niya ako pinatulog. Kaya sabi ko sa mga anak ko, hanggat maaga, anak, pakiusap lang. Puntahan niyo si Kuya Ram, ayoko nang...
Hmm.
Ngayon sinabi ko nung huling uwi niya, na sinasabi niyang siya daw ay nagpapaalam sa amin at pupunta daw siya ng ibang bansa.
Hmm.
Yung, doon din ako na ano yung may sinasabi siyang, yung paghahalaman niya, tinutuos na niya kung magkano halaga.
Na ano na nga po siya.
Yun, doon na kami nag-ano na iba na ano niya, tatay niyo kako, iba na ano niya.
Hmm. Oh, 'di ba po? Hmm.